Ngayon, massive clearing operation kasama pa rin ng Team TF-ARO. Pwede natin alam kung anong area tayo magki-clearing. Sunod na lang tayo doon sa tropa. Ngayon, araw po ng Thursday, April 24, 2024. Kasama pa rin ng Team TF-ARO. Kaya proceed na tayo doon sa area.
Hindi, oo, ano na, hindi mo na
Kumbol. Marami siya.
Kaya sa UTM. Ano alanganin?
Ay, pag tinanong ka, eh, umalis sir eh. Kaya proceed na tayo doon sa area. Kaya kasama rin na MDSWD ng Manila. Kasama rin ng QRT, DPS, Hookers, tsaka ang Smart Police.
Ay, dito tayo sa kape. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ha? Doon tayo kay Bautista. Tayo. Ha? Ha?
Kumpiskado ng food cart. Pare, ito. Ayan, sapa na yan. Sirain na. Ito, isa ibabaw ko niyo. Giba, giba, giba. Yung maso. Okay. Maso, maso. Dong, dong. Huwag yun na yung bike, ha. Sirain maso.
Oo, pare, Maso. Ano yung bangko? Kaya yung gamit mo, boss. Kunin mo na yung gamit mo. May paputol kami, may paputol kami. Ito, kumpiskado na to. Ay, kinuha yung pera, kinuha. Nasa kanya.
Kunin niyo, kunin niyo. Tingnan mo lang.
Ito, kunin na.
Diyan na muna sa
Dito! Ito. Ito kanina po. Ng tao.
Padlock! Padlock, kunin mo! Padlock!
Oy, oy, oy. Oy, paparesto kita. Aarestuin ka namin. Ay, ito, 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 ito.
Pasakay mo na yan, DSWD.
Bata yan.
Kuya, kuya, doon ka na. Maaresto lang kayo. Sige na. Maaresto lang. Bibidyohan natin, ha. Ayan, ayan, ayan. Oh, ate, walang laman, ha. Naka-video, ha.
Sino yung magpapahuli ng DSWD na bata?
Ayun, ayun, ayun.
Sino? Sino magpapahuli ng DSWD?
Ayun, ayun.
Mahuli yan ng DSWD.
Sakay na, sakay na.
Bata lang yan! Okay. Video kayo! Video kayo! DSWD, huli niyo! Bata!
Natin. Ah. Uy, uy, dito tayo. Patayin natin, truck natin.
Natutupi yata, eh, hindi ba?
Hindi, hindi. Wala na, nakuha na eh. Tanod ka pala eh. Ay, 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 ay!
DSWD.
Urong ka, urong ka, urong ka, urong ka, urong ka, urong ka, bitawan nyo na.
Doon mo na kunin. Doon nyo na kunin.
Maaresto kayong tatlo pag naano kayo, maaresto lang kayo, sige na.
Paano maaresto namin ang illegal, sir?
Kausapin nyo muna, engineer.
Ay, hindi, hindi.
Kausapin nyo, kausapin nyo.
Huwag mo na kamang hila dyan.
Kausapin nyo.
Tawagin mo yung pulis.
Kausapin nyo muna.
Nag-ayos ka kami.
Kausapin nyo nga yung engineer, huwag kayo makipagtalo.
Punta niyo rito. Hindi sila pwede, sir. Sir, ginagila yan. Tinanggal namin.
Sige lang.
Hindi pa pwede kasi ang dapat na gano'n namin yan, ha? Wala naman kayo ng buhayan niyo!
Sige na, sige na, sige na. Bitaw na. Bitaw na.
Magbenta muna tayo doon!
Bitaw na. Tawagin na yung ano, eh, pulis.
Kuha yan, hirap ko dun.
Eh, ito, pulis. Sama nyo na to. Eh, nakaubad pa. Nakaubad pa, sama nyo yan. Kasi dyan, bitaw na, bitaw na, bitaw na. Bitaw na, bitaw na, bitaw na, bitaw na. Okay, buhatin na, oh! Buhat! Buhat!
Mura, puta!
Kausapin mo muna, ha? Kausapin nyo muna.
Kinakausap ko, binubuhat nyo eh.
Kausapin nyo muna, kausapin nyo. Kausapin nyo, kausapin nyo. Huwag ka na. Kahit sa ibang truck na. Ito, ayaw nyo pa rin tanggalin. Sasampa ko yan. Oh. Ito kanino to? To, pasok nyo. Dadalhin namin ngayon yan. Oh. Kape, kanino tong kape, oh? Ate, kape kanino? Ito, tara! Oh. Huwag itambakan yung bike, ha? May sa amin, may clearing kami. Doon ka sa gilid, para hindi ka maabala. Oh, to. Ayun o, sampa mo. Oh. Di ba? Pala kagad, para mapuno. Okay, sampa, sampa. Okay. Ayos mo lang, ayos. Tara. Rico! Par!
Yung motor to, oh.
Ito, motor kanino to?
Ito motor ko, ito. Yung motor ko.
Pre, pre. Pwede ko angat.
Tanga, tinambakan na yung bike ko. Eh, ayusin nyo, di ba maayos? Baka makalaglag kayo ng kotse. Tanga, tinambakan na yung bike ko. Eh, ayusin nyo, di ba maayos? Baka makalaglag kayo ng kotse.
Tayo, di tayo.
Eh, nandito pa na. Uyo, Master Eco Vlog, oh. Pagbabalik. Ala, tapos na kutsilyo. Wasakin nyo na. Teka, kunin ko yung ano, bareta, oh. Ala, ala. Kaya yung bareta. Ala, kutsilyo ka. Riedo. Sa may SM. Baka namin ito. Kaya dito tayo sa Carriedo ng area.
Taga rito ka ba? Ano ba ito?
Ito, lagpas na to.
Tindera ka dito? Okay. Nasaan ba ang guhit niyo?
Ito, lagpas na rin, oh.
Yan na po kayo.
Ito, lagpas, oh. DSWD. Sige na, sama ka na, makakalabas ka rin naman. Oo. Titignan. Ay, ate. Titignan lang yung medical condition nyo. Titignan ko may diabetes kayo, high blood. Medyo pa rin natin. Kumpleto tayo, Team TF-ARO. Pa-area na tayo ng Carriedo Quiapo. Tabi mo na yan, kuya. Tabi mo. Oh, sige, sige, tabi mo, tabi mo.
Yun. Sige. Sige. Sige, tama na yan. Alalay lang naman yan eh. Tara, tara. Ito tayo. Carriedo Street na tayo. Dito na tayo ngayon sa ano, Raon. Rizal Avenue area na tayo. Raon. Master Eco Vlog lang. Kaya pinasok na rin natin Raon. Papasok. Ayaw? Go. Okay, sampan nyo na to. Ayaw eh. Papasok nyo na. Kung kailan nandito kami, di nyo ano yun.
May hawak pa. Hindi ka naman eh.
Ayaw. O, tayo na bumuhat. Ayaw eh. Kami bubuhat. Ayaw nyo.
Kung yung mga kaya nyo na muna. Iba-iba department yan. Mamimili na. Yan, kuha nyo na, kunin nyo na. Wala muna kukuha sa inyo, ha. Marami kami area. Sakpan nyo na, sakpan nyo na.
Hindi naman pala sa inyo yun eh.
Sige na.
Ito din i-display nila pero hindi sa kanila. Hindi kanila. Hindi nila pwesto eh.
Oo, hindi alam nila. Kunin nyo na kasi ayaw nyo tumitingin pa kayo. Sige, wala na. Sige na, sige na. Kunin mo na lahat.
Ito, sobra-sobra na naman.
And dire-diretso pa rin clearing natin. Minute.
Abay, bebetang payong dito.
Ah, guhit, guhit!
Guhit ba, kuya?
Guhit lang, guhit.
Guhit lang pare, di ba? Guhit lang.
Pero, patanggal nyo muna yung mga payong. Mga payong, patanggal nyo muna.
Payong, tanggalin nyo.
Ay, bawasan niyo yan, oh. Bawasan mo yan.
Labas yung guhit nyo, labas yung guhit.
Bawasan mo yan, lagpas-lagpas ka na, oh. Yung kulay dilaw, hindi kulay pula.
Lahat, labas sa guhit, lahat.
Patanggal niyo yung payong lahat.
Payong, pakitanggal mo na yung mga payong. Payong guhit lang.
Lagpas-lagpas, no.
Guhit lang tayo, guhit lang.
Ay, kunin na yung patungan na ito.
Labas na lahat ang guhit.
Kasi ba ito yung kakarga? Kaya ang problema po, pinapano po, baka ma-raker eh.
Sige, sige.
Naalala rin namin. Ito, boss, pakibawasan na po.
Oh, eto kuya.
Ito, sobra-sobra na.
Wala na yung guhit. Lahat na, kaya sumisikip eh. Linya na nga. Linya na nga eh.
Sobra-sobra naman kayo, tropa. Laki-laki ng tindahan nyo. Tapos pag nakuha, magrereklamo kayo. Sasabihin nyo, masama kami.
Kaya nung sumisikip ang daanan.
Pag nakiklearing kayo, sasabihin nyo, yung clearing team, masama. Eh, tingnan nyo ginagawa nyo, sobrang sama. Mo makukuha yung patungan.
Una mo yan para susunod na ano, una mo yan para susunod. Eh, ano tayo.
Gusto mo, sama ko yung ano, paninda mo. Sinabing wag mo kukunin yung patungan eh.
Sir, ito lang po.
O, sige, sige. Tapos sasabihin, sa guhit lang, guhit lang.
Siguro sa'yo, no?
Hindi natin alam eh.
Hindi, kasama
Guhit nyo muna. Ito, pinaguhit na lang muna natin. Ito kuya, oh. Pasok mo pa ng konti. Sasabihin guhit niyan. Eh, oh, sige, okay na yun. Pa rin yung clearing operation natin. Oh, lakad kayo.
Ito lang, konti lang kami, walay-walay pa.
At natapos na tayo doon sa area ng Quiapo. Hindi pa natin alam kung proceed pa tayo sa Blumentritt. Hintayin natin ano yung Engineer Bolano. Ano, okay na? Sakay na yan! Okay na, boss. Peace. Tayo banda sa Riles.
7-Eleven tayo.
Oo.
7-Eleven? Diretso, diretso lang. Puro basura makukuha natin doon.
Kaya nga, tayo lagi na ano.